Hoy! Akin na yan! Akin na yan eh! Akin na!
Huh?
Hoy! Teka! Walang hiya ka talaga! Akin na yan!
Marunong pala mag-ballroom sila Mister Ilaw at si Makoy, oh.
Ha?
Ayan, oh.
Hmm?
Bitawan mo! Sabi ng tigil!
Akin na yan!
Teka, parang hindi naman nagbo-ballroom. Mukhang parang nag-aaway, ah.
Oh. Nag-aaway? Ha?
Sandali, huh? Punta ako, ah.
Uy, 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 uy.
Daddy, ingat ka.
Oh!
Daddy, ingat!
Akin na sabi yung negatibo eh.
Bitawan mo!
Pati ang pera akin yan!
Pare, ano bang kaguluhan niya? Baka pwede naman natin pag-usapan yan eh.
Pare, hindi mo lang alam kung ano-anong kawalangyaan ang pinagagawa nito. Ah, pala, ha?
Hanggang ngayon, nagli-labor pa rin. Siguro hirap na hirap yung kawawa naman.
Hay nako, kaya ikaw, Lulu, sinasabi ko sa'yo, wag na wag kang mag-aanak.
Bakit naman?
Eh, papano? Mabuti kung maging kamukha mo yung anak mo. Eh, kung maging kamukha ng asawa mo.
Eh, pare, alam mo, magkaibigan tayo eh. Kaya ayokong medyo <laughs> mapahiya ka eh.
oh, oh.
Baka marinig nila. Lilinawin ko lang. Tinignan ko maigi yung bata eh. Ako kamukha.
<laughs> Hindi pwede yung pare. Nakita mo na yung bata. Chinito yung bata. Chinito ko. Kamukha-kamukha ko.
Pare, lahat ng bata, pag bagong panganak, akala mo chinito. Eh, hindi pa dumidilat yun eh. Nakasarap pa ang mata nun. Ang tingnan mo, ang haba pare. Parang ako. Kamukhang kamukha ako.
Hindi, tinitingnan ko lang naman yung pagkamagandang lalaki ng bata. Nakuha niya yun sa akin. Kamukhang kamukha ko.
Tama ka nga. Magandang lalaki yung bata. Kaya ako kamukha.
<laughs> Ano pinapalabas mo? Napangit ako, ganun.
Parang wala ko sinasabi ko dun. Sa'yo nang galing yun.
Binibiro mo ako.
Pabira ko sinasabi. Ano?
Ah, Ay! Pare, ano nangyayari?
Awatin natin!
Awatin natin! Dad! Dad! Pwede ba mag-unos dili kayo? Tama na, tigilan nyo na yan!
Oo nga, para kayong mga bata, tigilan nyo na yan.
Tama na. Itong si Dad, oh.
Ano ba kasing pinag-aawayan nyo? Eh, kitang-kita namang kamukhang kamukha ko ang bata.
Mare, teka muna, sandali. Anong kamukhang kamukha mo? Hindi mo ba nakita yung bata? Yung ilong nun, ilong ko yon. Kamukhang kamukha ko.
Tingnan mo yung mukha, bilog na bilog, kamukha ko yung bata.
Mare, teka muna. Mukhang nagiging malabo na yata yung mga mata mo. Tingnan mo nga yung bata. Yung kutis nun, kutis porcelana. Kutis ko yun, Mare.
Anong sinasabi mo? Pangit ang kutis ko?
Ah, wala ko sinasabing ganyan, ha?
Yun ang sinasabi mo eh, pangit ang kutis ko eh.
Wala ko sinasabing ganyan. Sa'yo nang galing yan.
Ay, naku, hindi, hindi. Ano?
Muna.
Ha, pangit ang kutis ko?
Wala ko sinasabing ganyan, ha? Wala ko sinasabing ganyan, ha?
Daddy? Mami? Napapaglipasan na yata kayo ng gutom kaya't lumalabo ang paningin nyo. Ba't di pa kayo magsikain?
Abay, hapon na pala. Hindi pa tayo nanananghalian ah.
Oo nga, oo nga.
Sige, sige, sige. Buti pa kumain na
Kumain na tayo, kain tayo.
Sige, O, tayo na.
Halika na, Mare.
Okay.
Hanap tayo ng restaurant doon. Ako magbabayad, pare ah.
Ay, hindi pare. Ako naman.
<laughs> Pare, nagdala talaga ako ng maraming pera ngayon. Para nga sa pagsalubong doon sa apo ko. Ako magbabayad.
Eh, anong pinapalabas mo na wala akong pera?
Sinasabing wala kang pera.
Hay! Hay! Hay, nako. Mabuti nagkasundo rin sila. Ang kukulit niya matatandang yan.
Oo nga. Ang cheap nila.
Pero ang cute ni Faye.
Ace? Ace! Ace! Daisy!
Andiyan yung mga kumag.
Lalaki yan. Sinabi ng lalaki. Lalaki yan. Ang matulis ang tiyan.
O, babae.
Lalaki, di ba?
Lalaki yan.
Oh.
Magkano?
Magkano? O, ano?
Wala ko. Ikaw pare, lalaki.
five hundred.
O, sige, o, ito. Basta ako.
Ilan tayo?
Ay.
One, two, three, four.
Oh.
O, ayan. five hundred. Babae.
Lalaki, lalaki, babae, babae.
Okay, two thousand yan, ha?
Akin na yan.
O, sige, ayan.
Akin na.
Babae yan, babae ako, babae yan.
Hawak.
Babae.
Lalaki yan.
Teka, teka.
Ang dadaya.
Oh!
Shh, inaya na ba kita?
Papahinga.
Anong ginagawa mo dyan, pare?
Oh, oh, pare, alam mo kasi, ah, ang likot ng bata eh. Ah, alam, alam mo yung ganon? Daisy. Anak mo.
Thank you, Ace. Mabuti naman. Nadalaw kayo.
Oh, masakit ba?
Oo, makirot eh. Eh, kasi nawala na yung bisa ng anesthesia.
Pero teka lang, bakit ano? Bakit ganyan ang suot mo?
Ah, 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 oo nga.
Ah, eh, kasi pagdamag niya akong binantayan.
Ah,
Eh, yung suot-suot niyan mang damit, pinalaban namin. Nanghiram na nga lang ako ng gown dyan sa nurse para maisuot niya naman. Pinahiram ko na nga lang siya ng panty.
Ah. Ganun ba?
Teka, teka lang. Bago magkalimutan, kailangan malaman namin yan kung lalaki o babae.
Ah, Oo nga pala.
Ay! Babae, babae ako, babae, babae, babae.
Babae? Oo. Para hindi unfair, ako ang titingin.
Sige, sige.
Tama.
Ay!
Dalawang buwan na lang at mag-e-eleksyon na. Alam kong hinihintay ninyo kung sino ang aking i-endorse na papalit sa akin. Ngunit gusto ko man kayong lahat pagbigyan at alam kong umaasa ang karamihan ay iisa lamang ang aking pwedeng i-endorse. Pero ika nga, kahit hindi ko ma-endorse, pwede naman siyang tumakbo.
Eh, Mister Ilaw, bakit hindi niyo pa ngayon i-announce?
Ah, siguro sa susunod na meeting na lang at uh, wala siya rito eh.
Sigurado ako si Ace na ang susunod na presidente.
Alam ko, napagplanuhan ko na yan, meron na akong ginawa.
Anong ginawa mo?
Nakikita mo ba yung basong yan?
Pag walang objections, meeting adjourned.
Eh bakit ako naman na ipopront mo kay Mister Ilaw? Pambihira. Eh dati na akong kumukuha ron eh.
Gamitin mo yung utak mo. Eh, ako nga tumatakbo ng presidente ng Homeowners Association. Eh, paano ko siya tatakutin kung dalawa kaming makikita dun?
Oo nga, no.
Cellphone!
Hello?
Mister Ilaw, siguro naman eh nakikita mo na ang mga litrato.
Sino to? Makoy? Makoy! Napakawalang hiya mo!
<laughs> Dahan-dahan. Baka atakihin ka sa puso.
Ano bang kailangan mo?
Simple lang. Pera at endorsement mo sa darating na eleksyon.
Makoy, hindi mo na kailangan ng endorsement ko. Kahit tumakbo ka ngayon, hindi mo na kailangan. Mananalo ka.
Sa bagay, totoo yan. Pero ibang klase ka, Ilaw. Respetado ka dito. Ginagalang. At malinis ang record mo. Kaya sigurado malakas ang hatak mo.
Alam mo, Makoy, maliwanag na blackmail yan.
<laughs> May magagawa ka ba?
Ay, naku. O sige, bibigyan kita ng pera. At uh, gagawin ko lahat ng pinagagawa mo sa akin. Sa isang kondisyon, akin lahat ng negatives.
Ano ko, timang? No way, highway. Eh kung hindi ka sumunod sa usapan.
Eh, ikaw naman eh. Hindi ko pwedeng gawin yan, sasabit ako. At nakakatakot gawin yan dahil pwedeng-pwede mo ulitin. Ayusin na natin to.
Sa bagay, korek ka dyan. Pero ito tandaan mo, kapag hindi ka tumupad sa usapan, babalikan ka namin. Money plus negatives.
Sige, sige. Sabihin mo kung kailan at kung saan. Dadalhin ko ang pera.
Bukas ng alas otso ng umaga, sa Mini Park. <laughs> Timo!
Bakit?
Hoy! Cellphone ko!
Ang cute-cute mo!
Sarap ng araw.
Cute-cute talaga na anak ko.
Alam mo yung morning sun, kailangan talaga yun ng baby.
Siyempre.
Correct.
Ay, nagugutom na siguro yan.
Padede mo na, padede mo na. Nasaan na yung gusto ni baby?
Yan. Diba?
Alam mo, okay mga formula milk na yan. Kaya lang dapat pa rin nating tandaan at huwag kalimutan na breast milk is still best for daddies. Este, babies! Ano ba yung pinagsasabi ko? Kasi naman, wala naman akong baby pinapanood si daddy. Ay, este, ay, naku, baby, halika na. Ay, naku, ayoko na talaga magsalita. Ano ba yan?
Yung pera, dala mo.
Yung mga negatibo.
Andito. Sexy mo. Pera.
Akin ang negatibo.
<laughs> Kaliwaan.
Sabay, ah. Ngayon, wala ka na mapanghawakan sa akin.
Bakit? Dahil ba nasa iyo ng ibang negatibo?
Anong ibig mong sabihin?
Hmm. Ang pagkakaalam ko kasi, eh, mas maganda kaya ta dito.
Walang iya ka talaga.
Hmm. Makukuha mo lang ito kapag ako na ang presidente ng Homeowners Association.
Akin yan! Hoy! Akin yan! Akin yan eh! Akin na!
Huh?
Hoy! Teka! Walang iya ka talaga! Akin na yan!
Marunong pala mag-ballroom sila Mister Ilaw at si Makoy, oh.
Ha?
Ayan, oh.
Hmm?
Bitawan mo! Sabi ng tigil!
Akin na yan!
Teka, parang hindi naman nagbo-ballroom. Mukhang parang nag-aaway, ah.
Oh. Nag-aaway? Ha?
Sandali, huh? Punta ako, ah.
Uy, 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 uy.
Daddy, ingat ka.
Oh!
Daddy, ingat!
Akin na sabi yung negatibo, eh.
Bitawan mo!
Pati ang pera akin yan!
Pare, ano bang kaguluhan niya? Baka pwede naman natin pag-usapan yan, eh.
Pare, hindi mo lang alam kung ano-anong kawalangyaan ang pinagagawa nito.
Ah, pala, ha?
Ah, o bakit mo pa sinaktan? Pinipigilan ko na nga kayo, eh.
Ba't ba nakikialam ka, ha?
Oh! Ikaw, ah!
Anong nangyayari rito?
Ewan ko, kararating ko lang.
Pare, ano talaga nangyayari rito? Kayong nauna dito, akong tatanungin ninyo. Sabihin mo kung ano nangyayari rito. Kasi may niluluto ako, baka masunog eh.
Ano ha? Lalaban ka pa?
Makoy, meron sana akong hihilingin sa'yo eh.
Ano yun?
Pwede bang ibalato mo na sa akin si Daisy?
Yun lang pala eh.
Thank you. Thank you, thank you.
Please, huwag.
Betty, kunin mo yung bata.
Di mo parang awa mo na. Maliit pa ang anak ko. May pamilya akong tao.
Oo nga naman, Timo. Maawa ka naman kay Daisy. Isa siyang ina. Inaasahan siya ng kanyang anak. Ako, wala akong anak. Kung panandali ang kaligayahan lang ang hanap mo, isasakripisyo ko ang sarili ko. Mm.
Dakila ka, Betty. Hindi kita type. Tumbi ka dyan. Daisy.
Kayo may kasalanan! Nasunog yung niluluto ko, hindi tuloy ako nakakain! Akala nyo nagbibiro ako, ha? Galing mo, Han! Galing ko, no? Galing mo! Galing! Oh! Oh! Oh!
Hmm?
Uy, ano ba? Atras nyo muna yan, oh! Hindi kami makalabas dito, eh! Paano ba to? Kayo ang umatras, eh! Kami na una rito, eh! Ano ba kayo? Ano tayo makakalabas niyan? Yan! Uy, ano ba? Ayusin mo! Ayusin mo! Ayusin mo! Dito! Ayusin mo! Atras mo na yan! Nang matras! Nahirapan na kami! Ano ba tayo dito, eh? Oo, yan! Hindi tayo makakabas.
Dulas ka, ha? Yan ka talaga. Sige.
Ano?
Oh, mga polis, dalhin niyo yan sa presinto. Kahiya kayo. Pinag-uupakan ko talaga sila lahat eh.
Huwag kang sigaw ng sigaw. Ang ganda-ganda mo eh.
Bagay. <laughs> Macho-macho naman pala na asawa ko eh.
Siyempre. Nag-uwits eh. Mm.
Yeah!
Hmm?
Mm. Ang baby, ang baby, si Junior.
Sige na, hawakan mo yan.
Hmm? Mm.
Mm.
Laki na ni Junior. Kaya mo susundan na namin siya.
<laughs>
Sundan!